Hey guys! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon tayong nakakatuwang balita mula sa mundo ng mga magulang sa showbiz. Malapit nang maging magulang muli ang TikTok star na si Whamos Cruz at ang kasintahang si Antonette Gail del Rosario. Ang baby number 2 ay opisyal ng paparating. Ibinunyag nina Whamos at Antonette na ibinahagi na ang kanilang kaibig-ibig na anak na si Baby Meteor, na ang kanilang maliit na pamilya ay malapit nang lumaki. Ibinahagi ng mag-asawa ang masayang balita online, at syempre, hindi ito masasagot ng mga tagahanga. Sa kanilang anunsyo, ipinahayag ni Antonette ang kanyang kagalakan, na sinasabing talagang pinagpala siya na patuloy na lumalaki ang kanilang pamilya. Binanggit din niya kung gaano siya ka-excited na maging big kuya si Baby Meteor. At alam nating lahat, nabihag na ni Meteor ang puso ng mga netizen sa kanyang alindog. Ang higit na nagpapatamis dito ay kung paano palaging bukas si Whamos tungkol sa kung paano binago ng pagiging ama ang kanyang buhay. Mula sa pagiging isang social media star hanggang sa pagiging hands-on na ama, pinuri siya ng mga tagahanga sa kung gaano siya nag-step up para sa kanyang pamilya. At ngayon, kasama ang isa pang sanggol sa daan, mukhang mas inspirado siya kaysa dati. Siyempre, dinagsa ng mga netizens ang kanilang post ng pagmamahal at pagbati. Marami na ang naghuhula kung magkakaroon ng nakababatang kapatid na lalaki o babae si Baby Meteor, at mararamdaman mo na lang ang excitement na namumuo. Kaya, malaking pagbati kina Whamos at Antonette sa bagong pagpapalang ito. Hindi na kami makapaghintay na makakita ng higit pang mga update habang nagbubukas ang kanilang paglalakbay sa baby number 2. Ano sa palagay mo, lalaki o babae sa oras na ito? Ilagay ang iyong mga hula sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa showbiz. See you sa susunod!